Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating pong mabuting balita sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo anim, versikulo dalawampu't apat hanggang tatlumpu't lima. At dito ay sinabi ni Jesucristo, "Huwag ang pagkaing nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkaing hindi nagsi-, nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan." Kung ating iisipin, meron bang pagkaing hindi nasisira? Siguro naman lahat ng pagkain ay nasisira at nabubulok. Ngunit kung ang pagkain hindi nasisira ang tinutukoy ng ating Panginoong Jesucristo, ito ay isang pagkain na hindi galing sa lupa, na isang pagkain na bubuhay sa tao. At kung pagkain ang pinag-uusapan, kaugnay dito ang pagkagutom. At ang pagkagutom ng tao ay hindi lamang material o pisikal, sapagkat ang panglunas sa mga ganitong uri ng pagkagutom ay mga pagkain, at yung pagkain ng mga ito ay nasisira. Sa makatuwid, ang pinag-uusapan natin ay isang pagkain na hindi galing sa lupa. At ang pinag-uusapan din natin ay hindi pagkagutom ng katawan. Kaya nga sinabi sa lumang tipan, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, ngunit sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. At dito sa talatang ito ay inihambing ang salita ng Diyos sa tinapay. At dito sa ating ebanghelyo, sa huling bahagi ay sinabi ni Jesucristo, "Ako ang tinapay na mula sa kalangitan. Ako ang tinapay na nagbibigay buhay." O kaya nga, pinapakilala ni Jesucristo ang sarili niya bilang pagkain upang tugunan ang pagkagutom ng tao. At inuulit natin, ang pagkagutom ay hindi lamang material o pisikal. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na mga taong gutom sa pagmamahal, gutom sa kahulugan ng buhay, gutom sa layunin ng buhay, mga taong hindi alam kung saan patungo ang buhay na ito. O kaya nga itong ebanghelyo natin ay nagpapatungkol o nagsasalita sa kakulangan na nasa tao, kakulungan, kakulangan sa loob ng buhay ng tao, sa puso ng tao, sa kaluluwa ng tao, sa espiritu ng tao na nais niyang punuan.
At ang tanong ay kung saan kumukuha ng pangpuno ang tao. Anong pagkain ang inilalagay niya sa mga kakulangan na ito? At kapag nagkamali ang tao ng pagkukuhanan ng pagkain, kung, kung pupunta siya sa maling lugar, o kung magkakaroon, magkakaroon siya ng ugnayan sa maling tao, kadalasan ang karanasan ng tao ay nauuwi sa kabiguan sapagkat yung hinahanap niyang kapunuan ay hindi naman nagaganap. Kaya ang ating Panginoon Hesu Kristo ngayon ay nagpapakilala, ako ang pagkaing nagbibigay buhay, tinapay na mula sa langit. At parang sinasabi niya sa ating lahat, ako ang ipangpuno mo sa anumang pagkagutom sa buhay mo. Sapagkat ang Diyos ang nakakaalam kung ano ang ating kailangan. Ang Diyos ang nakakaalam kung ano ang tunay nating kahulugan. Kaya nga maaari nating sabihin sa Panginoon ngayon, Panginoon, ako'y gutom sa pag-ibig. Ako'y gutom sa kapatawaran. Ako'y gutom sa layunin ng buhay. Ikaw ang pumuno sa akin at ako'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ngayon mga kapatid, sa araw na ito, tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na siya ay ating tanggapin sa ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.